So yes, makulay na buhay mga kabelly, another vlog for today. Yun, nandito po ngayon tayo sa sa, <laughs> sa sasakyan. Yun, uh, magbabanding po kami ng mga Missus Kabelly. Ayan sila sa likod. Oh, si Grace, ayun, Tin. Ay, kita, hindi ka kita yun. Si Juby. Yan, kakain po kami dito sa may ano lang, uh, bayan ng Arayat. Yan, marami po dito mga bagong bukas na kainan eh. Ay, kasama pala namin si Kian.
Yan.
Yun. So, kita-kita po tayo dito sa bayan ng Arayat po. Thank you po. So, yan, nandito na po kami sa bayan ng Arayat. Yan. Ba- bago po to, Soupy Buns. Yun, dito namin kakain. Yan. Hindi naman po ngayon only. Chinese food. <laughs> Chinese na parang ano yan. Yan. Dito po kami yun. Bagong kainan sa Arayat. Yan si Sir. Oh. <laughs> Shout out ka, Sir. Yan, Super Bun. Thank you po. Soupy Buns. Yan po. Dito lang po ito sa bayan ng Arayat. Saan tayo? Saan po kami? Dito. Ay, dito na tayo sa gitna. Kasama na si Kian. Ayan po yung menu nila. Yun. Order kayo, order. Dim sum. Kaya po address nila. Alejandrino Street, Poblacion, Arayat. Wala na. Ang tawag dito, Kian, ikaw ano order mo? Dami mong bukol. Ha? Anong gusto mo? Gusto mo noodles? Gusto daw niya noodles. Dessert. Sure, sure.
Pwede kaya?
Yan, hindi po na i-orderin na. Pork chow lang ba? O, yun. Sige.
Iba naman.
Oo. Yan, hindi pa po namin alam anong orderin namin dito.
Bahala na.
Yan, Chinese food to. Pero ano po siya, parang uh, may halong Filipino food na rin. Ay, hindi siya ganun ka ano ng Chinese.
Na lasa. Okay. Yan order namin, kuya.
Ma'am, your order po, isa pong sweet and sour pork, isa pong set meal for four, meron siyang rice, sweet and sour fish, uh, three cup chicken, bok choy, pork xiaolong bao, tsaka chocolate xiaolong bao. Tapos additional pong dalawang wonton pork and shrimp soup.
Okay. Thank you, sir.
Thank you po, and Chinese kikiam.
Ah, sorry. Salamat.
Thank you po, fifteen to twenty-five minutes po.
Kain tayo, ha?
Tuwa si nanay doon sa Jollibee nalakad.
Ha? Eh, kain ka?
Kami sa Magpapapicture po siya bukas sa ngipin niya.
Antok ka na eh. Bakit?
Nakapoga.
Kailangan, yan pala, wala pa. Yan, yan na po ang ating pork xiaolong bao.
Ang cute naman ng lagayan niya dito.
So, ganito po siya, ma'am. Ito po yung spoon niya.
Ayan.
So, bubutasan niyo po yung pork xiaolong bao, higupin ng sabaw po.
Ah.
Para masarap.
<laughs> Yan, sabi nga nila yung mesa mo.
Mas masarap kainin po yan pagka-serve. Mainit.
Mainit na.
Opo.
Oh. Thank you, kuya. Yeah.
Bigyan mo na po.
Sige, you try it na raw.
Okay po.
<laughs> Yan, thank you.
Saan ko na po? Appetizer po.
Appetizer lang. Pork xiaolong bao.
Ang cute niya, oh.
Oh, <laughs> meron, meron yan laman.
Ang, nag, ang, nagpa, ang nagpamahal dito yung ano, nagpamahal dito yung lagayan.
May laman yan bao sa loob.
Ano naman to?
Bubutasin siya. Mainit yan, ha? Butasin mo.
Ay, nabutas na nalaglag na.
Ayun na.
Wow!
Next.
Tapos,
Higupin mo. Baka mainit. Kain po tayo mga kabeli.
eh, ang sarap.
Mainit. Third. Init na.
Ang sarap, promise. O, pray muna tayo.
Yan.
Baka naman
Hindi, pray muna tayo. Father, Son, and Holy Spirit. Lord, thank you po sa food namin for today. Sana palain mo kami sa aming sa aming mga gawa. In Jesus Lord, we pray. Amen. Kain, kain po tayo mga kabeli.
Excuse me po.
Ayan.
Pork and shrimp, wonton soup po, dalawa. Pork and shrimp, wonton soup. Soup.
Thank you.
Na, na ano ako, na kikiri. Tama kayo, ma. Ma.
Ay, ay, ano, umano na yung sabaw.
Ako dito sa ano, sa, sa saan sila dito? Ako. Ako dito, ako dito.
Ano yan?
Hindi mamaya yung sa pork. Ay, gusto pa raw niya.
Lagyan mo sili.
Ito.
Tapos lalagyan ko pa luya. Luya to eh.
Mm.
Sana.
Nag-enjoy si Pia. <laughs> Ginawa niya yung sauce yung sauce ng
Pork. Wala na.
Wala na. Kiss na ilalagyan na. Yan, masarap. Sarap. Nag-enjoy po si Pia. Pulled pork chow lang daw.
Hindi ko in-expect na ma... Magkano yung isang ganito?
Yung, ano eh, ito yun eh. Ayan na yun. Ayun. May kasama, ayan na po yung iced tea namin. <laughs> Oo, sige po. <laughs> Group meals po yung in-order namin. May kasama na po siyang drinks. Yan. Tsaka rice. Yan. Thank you. Menu, ayan na po yung fried rice. Sa group meals, per plate pala yung price. Ayun yung ulam. Oh.
Egg fried rice po. Sweet and sour fish fillet.
Yan, sweet and sour fish fillet.
Three cup chicken.
Atras tayo.
Sarap.
Yan. Thank you, Sir J C. Yan, napakabait talaga ni Sir J C. Oh.
Aatras talaga po kami, tita.
Oo.
Oo, atras tayo.
<laughs> Okay. Kain po tayo. Yan na po. Oh. Ulam natin. Ano na nang kulang natin? Yung fish.
Sour sour.
Sweet and sour fish. Yan yung... <laughs> Hindi na. Ano nga po yung isa naming order nun, sir? Pork, pork yan. Ay, yan yung...
Yan.
Oo.
Pork. Nag-iwan dito.
Yan.
Yeah, okay ba?
Okay na okay po.
Ayun ba? Ano? Kian, sarap? Ha?
Pero po.
Eh.
Yung ano niya, yung, yung
<laughs> Wala pala, oo. Oh, ayan. Ayan. Enjoy, enjoy po si Kian sa pagkain. Okay? Sarap po. <laughs> Kain po tayo. Eat po. Oo, masarap no, sweet and sour pork. Sweet and sour pork.
Mga tatlong sili.
Order ko.
Ha? Hindi. Tatabi
Ay, sausawan ng ano yan. Sa Chinese. Bago po itong kainan dito sa Arayat.
Hi, ma'am. Chinese kikiam po.
Um,
Ito po ang Chinese kikiam.
thank you po.
With the dipping sauce of sweet chili sauce.
Salamat. Thank you. Chinese kikiam. Ay! Chinese kikiam po. Sarap po. Thank you. Hmm? Ay, serving po.
Ano yung Chinese kikiam, masarap. Oo, pwede din. Kasi uh, para siyang kikiam na pero Chinese kikiam. Ayun. Sabi ko sa si Missus Kabelly, masarap. <laughs>
Hi, ma'am. Bok choy po.
Sabi yan.
Opo. Ito po ang bok choy. So, chocolate na lang po ang kulang natin ha, para masaya ang pamilya.
<laughs>
Happy eating!
Ano
Ako na dito talaga, tita.
Kikiam, bigyan mo siya ng kikiam.
Alam mo ba, tita? Sa mga sa ibang bansa,
Sa mga Arabic dito, sabi ko sila. Mami, bok choy daw, bok choy. Ay, ito, ito sila yan, guys. Very good yan.
Try mo masarap. Try mo. Try mo.
Mm,
Try ko, try ko.
lahat, di ba?
Tikman mo to, masarap. Masarap siya.
Sarap, no? Sarap lahat, no?
Devil.
Oo.
Ito yung mga
<laughs>
Sarap, no? Sarap siya. Yan yung ano, salad sa... Ba't di na nila isipan ko? Nung una pa.
Yun, nakarami na po kami. Oh. Ang dami pa po namin pagkain. Yan, tapos na po ay si, si Kian ayaw na po kumain, nabusog na.
Hindi, ay, tinulungan ko yung
Chinese picture mo. Yan na po yung chocolate xiao long bao. Dessert na po nila yan. Chocolate naman po ngayon yung nasa loob.
Pag nakita mo na parang busog eh.
<laughs> Ayan, dito po yung ginagawa yung ano na, xiao long bao. Hmm, pakita ko po sa inyo. Ayan, si Kuya. Galing. Oh. Kuya, kaway ka. <laughs> Ayun. Oh. Xiao long bao. Ayan, ang galing. Oh.
Ayun o, galing. And thank you po. Ah, Kian, ano? Anong sawa, anong sabi mo dyan sa sinakain mo? Sa Tagal, sa iyong Kapampangan, anong sabi mo? Ha? Lakasan mo? Nahiya siya. Ano naman sabi niya? Yaman. <laughs> Yaman daw. Ayun na, nahiya po siya. Masarapan din po si Kian dito sa Soupy Buns yan. Arayat. Bul, ano, uh, Poblacion Arayat po.
Date kami dito.
Hmm.
Thank you po. <laughs> Ay,
Oo na. And dessert na po. Choco chow lambaw. Mm. Sarap po, masarap.
Bakit nalalagyan doon?
Mm.
Kuya Felix.
Nag-enjoy nga po din si ano eh. Si Kian eh. Rap, di ba?
Sarap. Ano siya?
<laughs> Doble.
Toblerone. Hindi yung hindi Toblerone, yung pang yung chocolate na
<laughs> Ano? Cadbury. <laughs> KitKat.
yung palaman.
Ah, Nutella, Nutella. Nutella po ba to? <laughs>
Nutella.
Nutella. Yun, tapos na po kami mag ay mag-dinner. <laughs> Yan, may mga natira po. Take out na po para sa mga chikiting daw po nila. Yun. Hindi po, hindi po rin po namin naubos, pero sarap na sarap. Mabusog na po talaga. Yun.
Full na.
<laughs> Full na full na. Busog ka ba, Kian? Opo. Yun. <laughs> Yun. Grace, oh. Oh, makikipagchika pa siya. <laughs> Ay, thank you po.
Ma'am Lisa. Take out natin.
Apo, paki-take out na lang po. Ito po yung tagline dito sa loob nila. Huwag kalimutan magreklamo bago gawin ang trabaho. <laughs> Nakakatuwa. Mga tagline ng ano eh, Pilipino po yan. Sa, to, sa taas po, meron pa rin yung taas nila. Yun. Ah, mga pagka meron daw po mga ano, cater, group meals, ay mga group, ano, ah, event. Mataas po siguro yung taas. Doon nila inaano, pag maramihan.
So, yan. Ayan si Sir. Sir, thank you po. At salamat po sa ah, masarap na pagkain yon. Talagang sarap na sarap po yung mga kasama ko. Yan. Promote nyo po yung ano nyo. Ah.
Thank you po sa pagbisita sa aming Soupy Buns. So, just follow lang po ang aming F B page, Soupy Buns Philippines Arayat po. We open at eleven o'clock to nine P M po. Thank you po from Monday to Sunday.
Yan.
Thank you.
Yan. Thank you, thank you, Sir J C.
Thank you, Ma'am Claire.
Salamat po. So, yan. Tapos na po kami mag-dinner. Yan. Thank you, thank you po, Soupy Buns. Yan. Nandito po kami entrance.
Kabelly.
Nag-enjoy ba kayo?
Opo.
Ayan. Bagong kinainan namin. Maraming maraming po salamat. Yan. Nabusog po kaming lahat. Yan. Wala akong shout out. <laughs> Ayan.
Thank you po, Tita Susan.
Sige, yan.
Thank you, thank you. Grace, thank you po.
Yun. Tara, yan. Maraming maraming po salamat sa lahat ng Kabelly, sa lahat ng suporta niyo po ah, sa amin, sa Team Kabelly at sa ah, Family Kabelly. Yan. Maraming maraming po salamat. Ingat ang lahat and God bless all.